Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Henry Swan, shoutout kay Ika Pabilio, shoutout kay Norlisa Sugay, shoutout kay Leo Mer Pabol.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, tatlong video po araw-araw ang i-upload natin.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Maya-maya habang nalipad ang lahat, nagsalita si General Denki. Kung ganon, kung tama nga ang naiisip mo na hindi si General Senki ang gumawa ng mga mensahe na ating nabasa sa labas ng lumang temple ng ating mga lahing demonyo. Sino naman ang naglakas ng loob upang linlangin tayo ng ganon? Tuldok, masyado matapang at mapangahas ang nilalang na iyon. Sabi ni General Denki. At nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumagot, sa aking naiisip ang gumawa ng mensahe na ating nabasa ay ang dalawang takas na nagmula sa lahi ng mga tao, at si General Senki ay nalagay nila sa alanganin sitwasyon. Hindi ko alam sa mga oras na ito kung buhay pa si General Senki. Nang marinig ito ni General Denki, ito ay labis ang pagkagulat. Ano? Anong kakayahan ng dalawang takas na iyon upang matalo nila si General Senki? Kahit na may pangbihirang spiritual na tinataglay ang dalawang tao na iyon, hindi nila basta-basta matatalo si General Senki. Napaka-impossible naman ang iyong naiisip, General Cassandra. Sabi ni General Denki. At nang marinig ito ni General Cassandra, siya ay sumagot. Ganon din ang aking naiisip, napaka-impossible talagang matalo ng dalawang tao na iyon si General Senki. Kaya sadya kong nais tumungo sa lumang temple para malaman ang totoong nangyari. Kaya magmadali na tayo nang makarating agad tayo sa lugar kung nasaan ang lumang temple. Sumigaw si General Cassandra at sinabi, mas bilisan niyo pa ang paglipad. Si General Cassandra at General Denki ay lumipad ng mabilis sa mga oras na ito. Na para bang ito ay isang hangin. At medyo naiwan ang mga kasundaluhan. Sobra ang pag-aalala ni General Cassandra sa mga oras na ito. Dahil si General Senki ay lubos niyang inaasahan sa pwedeng mangyaring labanan ng mga lahing elf at lahing demonyo. Dahil kung iisipin kailangan ng sapat na lakas ng mga lahing demonyo upang matalo ang lahing elf, nang wala ang tulong ng haring demonyo.
Oo, dahil ang lahing demonyo ay masyadong abala sa paglilinang at ang katayuan ng haring demonyo sa mga oras na ito ay hindi pa kompleto, kaya labis ang pag-alala ni General Cassandra sa kanilang lahing demonyo, kung paano nila matatalo ang lahing elf na wala ang tulong ng kanilang hari. Maya-maya nakarating na sila General Cassandra at General Denki sa lugar ng lumang temple. At kanilang binasa ulit ang mga mensahe na nakaukit sa lupa. Tignan mo, malinaw na malinaw ang sinasabi sa nakaukit na salita. Si General Senki ay babalik na muna sa pagpapatrolya. Ngunit hanggang ngayon si General Senki ay hindi pa nakakabalik mismo sa pagpapatrolya kasama ang mga kasundaluhan ng ating lahing demonyo. Sabi ni General Cassandra. Maya-maya si General Denki ay nagsalita. Baka nga si General Senki talaga ang gumawa ng mga salita na ito na nakaukit. Baka si General Senki ay nakatagpo na naman ng isang gawain upang ito ay maglinang. Alam naman natin ang pag-uugali ni General Senki ay masyadong bagot. Naghahanap talaga ito ng pwedeng niya mapaglibangan. Sabi ni General Denki sa nakakatiyak na tono. Nang marinig ito ni General Cassandra ito ay sumagot. Sana General Denki, sana ganun na nga lang ang nangyari. Ngunit kailangan pa rin natin makatiyak sa oras na ito, at nandito na rin tayo sa lugar ng lumang temple. Kaya maaari na natin silipin din ang loob. Sabi ni General Cassandra kay General Denki. Maya-maya dumating na din ang mga kasundaluhan demonyo. At si General Cassandra at mabilis na nagutos. Sumunod kayo sa akin sa loob. Mabilis na tumalon si General Cassandra sa butas ng lumang temple. At maya-maya sumunod na din si General Denki at ang mga iilang sundalo mula sa lahi ng mga demonyo. Nang makapasok na ang lahat sa lumang temple, si General Denki ay medyo namangha. Napakalaki pala ng lumang temple na ito. Ngunit nasayang lang, sabi ni General Denki sa mahinang boses. At maya-maya nagsalita ulit si General Cassandra. Magmadali kayo, maghiwalay-hiwalay tayo. Hanapin niyo sa lugar na ito si General Senki. Kapag nakita niyo siya, dala niyo siya sa akin. Buhay man o patay. Ngunit mas mabuti kung dadalhin niyo siya sa akin ng buhay. Kung siya ay makita niyong buhay, sabihin niyo na siya ay aking hinahanap. Maghiwalay-hiwalay kayo. At General Denki, ikaw ang tumungo sa lugar na iyon. At ako ay tutungo sa lugar na ito. Mabilis na kumilos na kayo. Huwag na tayo magsayang pa ng oras. Nang marinig ng lahat ang utos ni General Cassandra, sila ay nagsisagot. Oo, General Cassandra. At mabilis na naglakad ang mga sundalong nagmula sa lahi ng mga demonyo. At si General Denki ay napakamot sa kanyang ulo at bamulong. Nakakabagot ang gawain na ito. Para kami naghahanap sa isang bata na naglalaro ng tagu-taguan.
At si General Denki ay nagpasya ng maglakad. Si General Cassandra naman ay tumungo na sa kanyang napiling lagusan, ilang oras ang lumipas. Walang natagpuan ang mga ito sa loob ng lumang temple. At sila General Cassandra at General Denki ay nagkasalubong. Agad-agad nagtanong si General Cassandra. General Denki, ano napansin mo ba si General Senki? Tanong ni General Cassandra. At si General Denki ay nagsalita. Nakakapagod maghanap sa malaking temple na ito. Halos malibot ko na ang buong temple na ito ngunit hindi ko natagpuan si General Senki. Sabi ni General Denki sa hinihingal na tono. Maya-maya nagsalita si General Cassandra nang marinig nito ang sinabi ni General Denki. Mag-antay na muna tayo dito saglit bago tayo magpatuloy sa paghahanap. Baka ang ibang sundalong sa lahi natin mga demonyo ay makita natin kasakasama na si General Senki. Sabi ni General Cassandra sa mahinang boses. Maya-maya hindi nga nagkamali si General Cassandra. Nakita nila ang iilang sundalo demonyo na patungo sa kanila. Nakangiti si General Cassandra sa mga oras na ito, iniisip nito na kasama nila si General Senki. Ngunit nang papalapit ng papalapit ang mga sundalong demonyo, napansin ni General Cassandra na hindi kasama ng mga ito si General Senki. At agad nagsalita ang mga sundalong demonyo. Mga General, hindi namin nakita si General Senki. Malibot na namin ang lahat ng sulok ng temple na ito. Sabi ng mga sundalong demonyo. Nang marinig ito ni General Denki, ito ay nagsalita, mukhang wala nga si General Senki sa loob ng lumang temple na ito. Baka siya nga talaga ang umukit ng mensahe na ating nabasa. At baka tama ang hinala ko, na naglilibang ito sa labas ng Temple General Cassandra. Sabi ni General Denki. Nang marinig ito ni General Cassandra, ito ay sumagot, mukhang tama ka nga General Denki, mukhang nasa labas na nga si General Senki sa mga oras na ito. Ngunit antayin pa natin ang ibang sundalong na nagmula sa lahi natin mga demonyo. Kailangan pa rin natin makatiyak, sabi ni General Cassandra. Ilang minuto ang lumipas nag-antay sila General Denki, General Cassandra at ang ilang mga sundalong demonyo. Sa ibang sundalong demonyo, maya-maya, napansin na nila General Denki at General Cassandra ang isang sundalong demonyo na nagmamadali at takot na takot. Si General Cassandra ay mabilis na sinalubong ang isang sundalong demonyo. Nasaan ang iba at bakit takot na takot ka? May nangyari ba sa inyo? Nasaan ang iyong mga kasama? Sabi ni General Cassandra at sila General Denki at ang iba ay lumapit na din kila General Cassandra. At nang marinig ito ng isang sundalong demonyo, ito ay sumagot, General Cassandra, wala naman nangyari sa mga kasama ko. Nagpasya lang ako magmadali na hanapin kayo upang sabihin na nakita na namin si General Senki. Nang marinig ito ng lahat lalo na si General Cassandra, ito ay labis ang saya.
At ito ay nagsalita. Kung ganun nasaan na sila General Senki? At nagsalita ang isang sundalong demonyo. General Cassandra, natagpuan namin si General Senki na wala ng hininga. Si General Senki ay patay na at dala-dala na ang kanyang katawan ng ibang sundalong demonyo at maya-maya ay nandito na sila. Sabi ito kila General Cassandra at General Denki. Labis na nanlumo si General Cassandra sa kanyang narinig. At ito ay nagsalita. Ano, nakakasiguro ka ba si General Senki ang nakita niyong wala ng buhay sa loob ng temple na ito? Sabi ni General Cassandra sa tono ng pagtataka. Oo General Cassandra, paumanhin ngunit. Nakakasiguro kami na ang aming nakita ay katawan ni General Senki. Antayin na lang natin sila dito, sabi ni General Denki. Upang malaman natin kung si General Senki nga kanilang nakita na wala ng buhay. Masakit man tanggapin General Cassandra ngunit, kung si General Senki nga iyon, wala na tayong magagawa. Sabi ni General Denki sa mahinang tono. At nang marinig ito ni General Cassandra ito ay hindi na umimik. At sa mga oras na ito labis ang pag-alala niya. Ilang minuto ang lumipas. Ang ibang sundalo mula sa lahi ng mga demonyo ay dumating na. Dala-dala nga ng mga ito ang katawan ni General Senki. Labis na nagulat at nagalit si General Cassandra nang makita niya na katawan nga ni General Senki ang dala-dala ng mga ito. General Cassandra, ito ang katawan ni General Senki. Nakita namin siya sa liblib na maliit na kuweba sa loob ng temple na ito. Ang lugar na iyon ay may umaagos na tubig na akala mo ay umuulan. Sabi ng mga sundalong demonyo. Oo, doon nga nilagay nila Chester at Dax ang katawan ni General Senki matapos nila itong matalo. Maya-maya si General Cassandra ay umimik na. Ang dalawang takas na nagmula sa lahi ng mga tao ang gumawa nito sa kanya. Sabi ni General Cassandra, natalo nila si General Senki at ito ay nasawi sa mga kamay nila. Paano nila nagawa na matalo ang isa sa pinakamalakas na general ko? Sabi ni General Cassandra, paano nila napatay ng ganon-ganon na lang si General Senki? Sigaw ni General Cassandra. Sa sitwasyon ngayon, lubos ang galit ni General Cassandra sa mga oras na ito. At ang kanyang spiritual ay lubos na tumaas. Ang tinataglay nito spiritual na lakas ay lumabas. Tuldok. Sobrang lakas ng spiritual na dumadaloy sa katawan ni General Cassandra. At ang kanyang buong katawan ay binabalutan ng itim na aura. Tulad ng aura na bumabalot kay Sophie nang magising niya ang natutulog niyang masamang spiritual sa kanyang katawan. At nang makita ito ng mga sundalong demonyo at ni General Denki.
Labis ang kanilang pagkatakot, lalo na ang buong lumang temple ay gumagalaw. At mabilis na nagbabagsakan ang mga bato. At ang buong lugar ay naglamat unti-unti. Tuldok, kayong lahi ng mga tao, mga lapastanganan kayo. Kung kayo ay aking makita ulit, papatikim ko sa inyo ang buong lakas na aking tinataglay. Papatayin ko kayo sa pira-piraso. At ang buong lahi ng mga tao ay aking uubusin. Sigaw ni General Cassandra. Ang tinataglay na masamang spiritual sa katawan ni General Cassandra ay mas lalong lumalakas. At ang buong temple ay para bang guguho sa anumang oras. Nang mapansin ng mga sundalong demonyo ang paggalaw ng lupa at pagbagsak ng mga bahagi ng lumang temple.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!